Tutukan ang mga naging aktibidad ni PD Police Colonel ELEUTERIO M. Ricardo Jr. mula ika-22 hanggang ika-28 ng Hunyo dito lang sa PDs in Action. Noong ika-21 ng Hunyo taong kasalukuyan, dumalo si PD Police Colonel ELEUTERIO M. Ricardo Jr. sa sentimental visit ni Police Lieutenant General Roderick C. Armamento sa Police Regional Office 4A sa Camp Brigadier General Vicente P. Lim, Calamba City, Laguna. Noong ika-24 ng Hunyo, sa pamumuno ni PD Police Colonel Ricardo Jr., pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jason B. Bombasi, Deputy Provincial Director for Administration, ang traditional Monday flag raising ceremony ng Cavite Police Provincial Office sa Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, City of Imus, Cavite, na kung saan binigyang parangal ang mga karapat-dapat na tauhan ng Cavite PNP para sa kanilang makabuluhang kontribusyon sa kanilang unit. Sa kaparehong araw, binisita at kinausap ni PD Police Colonel Ricardo Jr. ang mga tauhan ng Ternate Municipal Police Station sa ilalim ng pamumuno ni Police Major Marlon E. Escalante, Chief of Police ng nasabing istasyon. Sa kaparehong araw pa rin, dumalo si PD Police Colonel Ricardo Jr. sa opening ng PRO 4A Joint Search and Rescue Team Challenge 2024 na ginanap sa PRO 4A Covered Court, Camp Brigadier General Vicente P. Lim, Calamba City, Laguna. Nito lamang ika-25 ng Hunyo, binisita at kinausap ni PD Police Colonel Ricardo Jr. ang mga personahe ng Naic Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Chester Noel B. Borlongan, hepe ng naturang istasyon. Gayon din, sa kasunod na araw ay pinuntahan at kinausap ni PD Police Colonel Ricardo Jr. ang mga tauhan ng Magallanes Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Major Julius R. Marquez, Chief of Police ng Magallanes Municipal Police Station. Nito lamang ika-27 ng Hunyo, nag-courtesy call kay PD Police Colonel ELEUTERIO M. Ricardo Jr. si Police Captain Marlito G. Cruz, Officer in Charge ng Sangley Airport Police Station. Para naman sa operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office, sa kampanya kontra loose firearms, ang Cavite PPO ay nakaaresto ng dalawang individual na kung saan nakakumpiska ng dalawa at nakadeposito ng isang baril. Sa kampanya kontra wanted person, ang Cavite PNP ay nakaaresto ng 9 na most wanted person at 22 other wanted person. Sa kampanya kontra illegal gambling, ang Cavite Police Provincial Office ay nakapagsagawa ng may kabuuang 26 na operasyon at nakapagtala ng 49 na naaresto. Sa kampanya kontra illegal na droga, ang Cavite PPO ay nakapagtala ng kabuuang 30 operasyon at nakapagtala ng 33 naaresto na kung saan nakakumpiska ng 34.99 gramo ng shabu at 36 ng gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng 242,200 pesos. At yan ang weekly operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office at mga naging aktibidad ni PD Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Jr. Para laging updated, tumutok lang dito sa PDs in Action.
Dito sa Bagong Pilipinas, isa lang ang gusto ng pulis, ligtas ka.